Isang high value individual at kasama nito ang arestado sa ikinasang buy-bust operation sa Tacloban City. Alamin ang iba pang impormasyon sa report ni Patrolman Justin Mamolo.
Arestado ang dalawang individual matapos mahuli sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay one hundred six Santo Niño, Tacloban City, Leyte, pasado alas dos ng gabi noong May twenty, twenty twenty-four.
Ginawang successful buy-bust operation noong May twenty, twenty twenty-four at around seven twenty-three in the evening. Ito po ay nagdulot at nagbunga ng isang napaka uh, successful na operasyon at dahilan ng pagkakahuli ng dalawang akusado sa paglabag ng Section five at Section eleven ng Republic Act nine one six five. Ito po ay dahilan ng matagumpay nating operasyon kontra droga na naganap sa lugar ng dalawang akusado sa Barangay San one oh six Santo Niño, Tacloban City.
Ang operasyong ito ay pinangunahan ng mga tauhan ng Special Operations Unit eight sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Altoro M. Fuliero, S O U Commander kasama ang Regional Intelligence Unit eight, Regional Intelligence Division eight, Police Station three at City Drug Enforcement Unit ng Tacloban City Police Office, P D E A Tacloban City Police Office eight at ang Maritime Unit eight. Nakumpiska sa nasabing operasyon ang hinihinalang shabu, buy-bust money at iba pang mga kagamitan. Kinilala ni Police Brigadier General Eleazar P. Mata ang mga naarestong suspect na sina alias Dudoy, trenta y dos anyos, isang regional level high value individual, at si alias Sammy, animnapu't limang taong gulang. Ang mga naarestong suspect ay nabasahan ng kanilang mga karapatan sa wikang kanilang naintindihan at ang mga ito ay dinala at pansamantala nakapiit sa detention facility ng Tacloban City Police Office habang hinahanda ang kaso maaring ipataw laban sa kanila.
At ngayon po ay kasalukuyang nakadetine sila sa Tacloban City Police Office dito sa Tacloban City. At ngayon, pagka natatap, pagkatatapos lamang po ng kanilang inquest proceeding at ito po ay nabigyan na ng uh, docket number. So inaantay na lang natin po kung uh, anong branch may sasam, saan may sasampa ang impormasyon at anong branch makakahawak sa kaso ng dalawang uh, akusado na nahuli sa paglabag ng Republic Act nine one six five.
Ang P N P D E G ay patuloy sa isinasagawang operasyon kontra ilegal na droga maging sa mga individual na sangkot dito bilang ito ang isa sa pangunahing mandato ng aming hanay. Sa mga nais magsumbong, maaari kayong mag-text o tumawag sa mga numero na nasa screen. Dahil dito sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Mula sa tanggapan ng P N P Drug Enforcement Group, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Justin Mamolo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.